Dali!
Boy Abunda, OG Diaz.
Kompleto na tayo. So happy pala mga tao rito, grabe. Hindi ko ini-inspect yung mga tao rito na kahit umulan, grabe. Ganyan magmahal sila kay Diwata. Kahit bumabagyo, wala silang pinipiling lugar kahit saan palang pumunta si Diwata, kahit saan sulok na pumunta, andun yung mga sumusuporta kay Diwata, grabe.
Ayan si OG Diaz. Kompleto tayo dito.
Kahit ako talagang hindi ko alam kung mapapaluha ako o lalabas yung mata ka o walang pipikit, walang kukurap kasi ganyan talaga magmahal yung mga Pilipino kay Diwata. So, ang grabe, ganyan pala magmahal si Diwata kahit binabati ko siya, kahit siya binabas sa kanyang mga vlog. Ay, ang masasabi ko lang, puntahan nyo lang rito at mag-try lang kayo. Kumain kayo rito sa Diwata Pares Overload.
Tsaka, alam naman natin na kahit sa establishmento o kainan, lalo-lalo na pag open, yung open pala, al fresco, pag ganito bumabagyo, syempre, yung mga tao hindi makakapunta.
Yes.
Natural yun, given yun, di ba?
Ay, natural, yes.
Pero, nasaksihan mo kanina, marami pa rin tao.
Ang daming tao kasi kahit umulan, kahit ako hindi ako makapaniwala eh. Pero yung nasa isipan na nila yun eh. Kumbaga, ano na nila, ugali ng mga Pilipino, kahit saan yung murang pagkain, andun talaga pangbata talaga yung pagkain ng Diwata. Kaya yun lang masasabi ko. Wala akong kinikilingan dito, wala akong pinapanigan, wala akong sinong pinupurutan. Gusto ko yung pantay-pantay lang yung pagtingin kay Diwata. Ang masasabi ko lang, mag-try kayo dito, kumain kayo. Kaya kaibigan, nay, kuya, ate, usap tayo. Now na! Yes, yes. Ay, plus, ang pinaganda ko yan para kay Diwata. Kasi, siyempre, natutuwa yung aking mga taga-support, taga-Cebu, sumusubaybay.
Paulan, wala na yun. Wala na yun.
Natutuwa siya, pulang-pula yung aking face.
Pwede bang pakiano na rin, ha? May blush on, meron ba?
Yes, correct, of course. Grabe, happy-happy ako sa inyo lahat. Lahat mga nagko-cover dito kay Diwata, enjoy lang kayo. Dahil maraming magaganap, maraming pasabog si Diwata dito sa kanyang bagong parisan, sa kanyang pwesto. So, ang dami niyang mga pamimigay sa mga vlogger at sa mga audience dito sa kanyang bagong pwesto. So, mag-enjoy lang kayo rito sa bagong pwesto ni Diwata Pares. Kaya talaga kahit bumabagyo, talaga andyan kayo, kayo. Sa loob na nakalipas sa 24 oras, grabe. Kaya mahal niyo talaga si Diwata. Kahit ako, kahit malayo. Kita mo, hindi ko na nagdadalawang isip ako kung pupunta ako, hindi kahit bumabagyo pala, sabi ko, punta ko na nga si Diwata. Ano ba ang meron si Diwata? Puro na lang si Diwata, Diwata, Diwata. Wala na bang ibang usapin kundi si Diwata ang pinag-uusapan? So sa ano ba naman kayo? Diwata lagi, Diwata. Wala na ba ibang iba kung hindi kanina man, yung kaning, ano yung gwapo, yung over nyo, hindi yung Diwata. Ang masasabi ko lang, mag-try kayo, kumain kayo. Kaya kaibigan, nay, kuya, ate, usap tayo. Now na! Yes, yes.
Ayun na, maganda ko yung para kay Diwata. Kasi siyempre matutuwa yung aking mga taga-support at taga-Cebu.
Paulan, wala na yun.